Good day, G. So today, eto, samahan nyo ako sa mga gagawin natin ngayong araw. Ayan, nandito tayo ngayon agad sa shop. Ayan, nandito naman tayo sa labas ng shop, di ba? Ayan, pagkatapos niyan, akyat tayo na mabilisan lang, sobrang bilis lang. Ayan, nandito na tayo agad sa live room. Ayan, yung mga isi-ship natin ngayong araw. Sobrang dami, mga G, di ba? Sobrang dami. Ayan, nandito si Fat at saka si Mama G. Tita G at Mama G. Ayan yung mga stocks natin. Ayan. Puta na putol tayo. Ayan, balik tayo ngayon. Nandito naman tayo sa paggawaan natin, kung saan ginagawa ang mga malulupit na mga pantalon at mga kadamitan na mga binibenta namin. Ayan, eto kinakat. Ayan, kinakat na siya. Ganyan pala siya ginagawa, mga G. Ayan, dahan-dahan lang ang paggawa para swabeng-swabe lang, di ba?
Guys,
Ayan, sabi ni Monica, bilangin daw yung ayan ko. Ayan, nandito naman tayo ngayon sa printing-printing natin. Pasok tayo. Ayan, hulaan nyo kung ano ang piniprint natin dyan.
Uy.
Papalabasin na natin yan ngayong March 29.
Uy.
Oy, sobrang gwapo naman ng nagda-drive. Ayan, pauwi na kami. Kasi magre-ready na kami para mag-gym. Ayan, transform tayo dito. Ayan o, tayo ng grabe buhat na buhat. Wow, shit! Wow, kumakanta-kanta pa, parang gago lang. Ayun, pasayaw-sayaw pa. Namakyu. Ayan, takbo. Hala, sige, takbo, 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 gago. Ayan, FT, di ba? Pagtapos, FT. Ayan, FT. Ngayon, dito na tatapusin ang vlog natin. Maraming salamat.